Kung fake news yan, ilabas nila yung totoong news. Yung totoong report, no? Ganun lang kasimple yun. Uh, uh, pagka, anong tawag dito, pag nailabas yun, di fake yung isa. Pag walang nilalabas, as it stand, yun pa rin ang information na available sa tao.
Pero ang Malacanang, uh, Sir Jay, sinasabi na fake news itong kumakalat nga sa social media patungkol nga sa pagkakadawit kay uh, F L uh, dito sa kasong ito uh, sa pagkamatay nga uh, ng isang uh, Rustan's uh, executive.
Uh, hindi na kasi pwedeng, uh, kasi national issue ito eh. Hindi, this cannot be dismissed by just saying fake news. Kung fake news yan, ilabas nila yung totoong news. Yung totoong report, no? Ganun lang kasimple yun. Uh, uh, pagka, anong tawag dito, pag nailabas yun, di fake yung isa. Pag walang nilalabas, as it stand, yun pa rin ang information na available sa tao. Hindi kasi pwedeng sabihin lang na, ah, hindi, fake news yan. Sabi ko nga, nung, nung panahon namin, pag ayaw mo sumagot, eh, sasabihin mo lang, eh, fake news yan eh. No, ayaw mo lang sumagot.
Mm-mm.
Pero wala kang mailabas na totoo. Kaya, ang pinakasolusyon dyan, uh, ewan ko kung sino maglalabas dyan dahil pinag-resign na sila lahat eh, di ba?
Yes, yes.
Oh, so, uh, kung si Dave Gomez na mismo sasagot yan o kung sino man.
Mm-mm.
But, uh, kasi ito, this is, uh, sabi nga, di ba, may kasabihan, guilt is personal. Dapat, ang nagpapaliwanag dyan kung sino yung tinutukoy. Halimbawa, tinutukoy si Alex, Alexa Mira, Miro.
Mm-mm.
Bay dapat magpaliwanag siya o umarap siya. O si, sino pa ba? Si Dina Arroyo Tantoco, who is a government official. Siya po ang Deputy Social Secretary ng Pangulo. No? Uh, I understand she's detailed with the Office of the First Lady. So sila dapat ang nagpapaliwanag, including but not limited to Missus Lois uh, Araneta Marcos. Uh, hindi pwedeng si uh, Attorney Castro or si Dave Gomez o kung sino pa mang personality ang magpaliwanag because that doesn't concern them. It concerns the person.
Mm-mm. Baga, hindi saklaw sa pagiging tagapagsalita ng uh, palasyo ang nangyayari sa First Lady. Tama ba, Sir Jay?
Unless, unless uh, sasabihin niya, I, ha- I have been authorized by Missus Marcos to speak on her behalf. In the uh, absence of that, eh, she has no business talking about it.